Hello po Ma'am Charmaine, salamat po sa pagtitiwala. Narito po ang mga home remedy na pwede ninyong subukan para sa inyong natapilok na paa. Isa, rest, pahinga muna, iwasan muna pong tumayo o maglakad-lakad. Kung kaya po, huwag muna gamitin ang apektadong paa para hindi lumala. Dalawa, cold compress yelo sa paa, balutin ang yelo sa malinis na towel at ipatong sa bukong-bukong o parte ng paa na masakit. Gawin ito 15 hanggang 20 minutes, 3 hanggang 4 beses sa isang araw sa unang 2 hanggang 3 araw. 3. Elevate, itaas ang paa habang nagpapahinga po kayo. I-elevate ang paa, patungan ng unan, para bumaba ang pamamaga. 4. Luya, ginger compress, pakuluan ang hiniwang luya sa tubig, palamigin ng kaunti, tapos gamitan ng malinis na towel para ipainit compress sa masakit na bahagi. May natural na anti-inflammatory si luya, nakakatulong sa pamamaga at pananakit. 5. Kamyas or kulitis leaf paste, durugin ang dahon ng kamyas o kulitis, ihalo sa kaunting langis, gaya ng virgin coconut oil, at ipahid sa apektadong bahagi. Balutin ng benda, gawin ito isang beses sa isang araw kung may access po kayo. 6. HILOT, pero may ingat kung malapit po kayo sa hilot expert, lalo na yung marunong sa pilay, pwede pong magpahilot, pero kung sobrang sakit, huwag muna po. Paalala, dahil hindi ninyo po ma-straight ang paa, posibleng may ligament sprain o fracture. Kapag di po humupa ang sakit sa loob ng 3 hanggang 5 araw, magpatingin na po sa health center o ospital para ma-x-ray. Ingat po at God bless din po sa inyo. Sana po gumaling agad ang inyong paa.